QB.
Oo ah, siyempre ah.
Masakto, may ganito pa siya oh.
Pati nga.
Ay, dito. Wait lang.
Ay, parang mas malapad yan. May gift ka naman na sa akin eh.
Ano?
<laughs>
Ah.
May gift ka naman na sa akin eh.
Saan? Ayan, ayan oh. Ayan, ayan. B.
Oh.
Sira na tong bag ko.
Bakit sira? Di ba
Eh, malamang. Matagal ko nang ginagamit to.
Ay, matagal.
1 year na din siguro. Ayan oh. Kapunit-punit na siya guys. Yan siya. Punit-punit na. Tapos dito, ano na siya. Putol na yung pinaka-lock niya dito.
Uy, may surprise ako sa'yo.
Ayan, ayan, papalit. Ano yan?
Tignan mo ah, kasi di ba sabi mo matagal na tong bag mo?
Oo, matagal na yan. Regalo mo pa sa akin tong birthday ko eh.
Ito nga oh.
Ayan.
Oo. Tingnan mo kasi ah.
Ano yan?
Surprise ko nga sa'yo. Siyempre nakita ko sira-sira na yung bag mo.
GNT ah.
Oo. Siyempre ah.
Ano papalit ko dito?
Hindi, tignan mo lang kasi.
Pamalit ka.
Surprise nga.
Tingnan natin.
Surprise nga to. Surprise.
Sana all na surprise.
Oo nga, surprise. Dapat nga sa birthday mo yan eh.
Hindi. Kahit di siya birthday. Araw-araw na ang birthday ko.
Araw-araw birthday mo.
Araw-araw birthday ko.
Buksan mo na ah. Unbox mo.
Bago ah.
Oo ah.
So, mas malaki to.
Mas maganda yan.
Ano nga yan? Mas malapad siya.
Mas goods ba to?
Alam mo, parang mas malaki nga.
Mas malaki.
Mas malapad siya. QB.
Oo ah. Siyempre ah.
Masakto. May ganito pa siya oh.
Pati nga.
Ay, dito. Wait lang.
Ay, parang mas malapad yan. Talaga.
Lang.
Camel eh.
Camel back. <clears throat> Ano to pang rides? <clears throat> Parang mas maliit. Ay, mas maliit lang yung ganito niya oh. Mas maliit.
Mas maliit yan. Mas mahaba to.
Mas malaki yung lock ng isa.
Ah.
Ito. Gamit nito. <clears throat> Pwede mo lagay cellphone mo dito pag magbibideo ka. Ayan. Ayan siya.
Yan, maganda pa siya oh.
Oo, di ba?
Camelback pa yung kanya oh.
Ano?
Siyempre, regalo ko yan sa'yo.
Pwede kang mag-video. Tatry ko.
Try niya daw guys yung video ng camera.
Ganyan, lagay mo dito. Sakto to pag magra-rides ako.
Oo ah, ride.
Kailangan ng ano. Lang lang na ako.
Saan ka pupunta?
Try ko lang.
<laughs> Where are you going?
Ayun.
Sit down.
Makikita niyo dyan guys. Makikita niyo dyan dito. Ito yung kuha niya.
Oh! <clears throat> May bago na naman.
Pawis ka? Ayun na, electric fan.
Kaya wala. <clears throat> Oh, wala pa akong gift sa'yo.
Meron yan, meron.
Malapit na anniversary natin.
Malapit naman. May gift ka naman na sa akin eh.
Ano?
<laughs>
Ah.
May gift ka naman na sa akin eh.
<laughs> Saan? Ayan, ayan o.
Ito, ang laki na.
Ayan yung pinakamalaking gift.
Hmm.
Oh. Kasi guys, malaki na yung tiyan niya.
Malaki na yung tiyan ko, guys. Pakita ko yung pan.
4. Hindi na, ganyan na lang.
<laughs>
4 months na siya guys.
4 months na ba? 3 months pa lang ata.
Oh, 4 months na. 4 months na yan.
Oo, 4 months.
<clears throat> Oh, 4 months na.
Malaki na? Ito, baby.
Yan siya guys. Ito guys, yung pinalit ko pala doon sa ano. Pinalit namin ni Misis sa bag ko. Kasi medyo matagal na din bag na yun eh.
Sira-sira na din.
Oh, nakarating na ng ano yun guys. Nakarating na ng Nueva Ecija.
Ano ba hindi?
Oh, ito hindi pa.
Hindi.
Next year, pupunta to. Sa Nueva Ecija.
Next year.
Oh, next year. Buti nakauwi pa tayo, ulan na.
Oo. Sakto. North
Ilipat ko na naman yung gamit ko dito guys.
7.
Kasi ito na yung gagamitin ko kung ano, lalo dito. Dito ko nalagay yung ano ko. Para di na ako gamit ng phone holder.
Phone holder.
Phone holder na ano. Back, ay chest bag, ay parang chest na ano siya.
Parang chest bag.
Chest phone holder.
Mas mahaba nga to.
Mas malaki yan.
Hindi na ako.
Oh, mas malaki yung ano niya guys. <clears throat> Ganito nyo. Ito maliit to. Oh, mas matibay yung ano niyan.
Parang mas matibay.
Yan, oh, mas matibay yan. Mas malaki. Compare mo dito. Tignan mo, ilapit mo. Ito yung ano niya. Yan o. Ah, di ba? Liit.
Liit naman niya.
<laughs> Wala pang kalahati.
Baka mabugtas ah.
Mabigtas naman to. Sana hindi. Sana matibay siya.
Matibay din naman to eh.
Hindi ko nalalagyan ng mabigat.
Pwede ko atang gamitin mo pa to ah.
Gaan lang. Pag ano,
<laughs> Pero hindi pwede. Hindi pwede din sa
hindi may ano sa tiyan mo. Maano yung tiyan mo.
wala. Mga mabigat.
May ipit tiyan mo dyan. Thank you.
Oo.
Thank you, B.
Welcome.
Ah. Sana na lang yung sa akin. Sa 26.
<laughs> Ayun saya.
<laughs> 26 guys, malapit-lapit na.
26. Malapit na yun, guys.
Malapit na. Ah, pinaka the special day.
Oo, 26.
Special day yun guys. Special day.
26.
Yung araw na yun, 26.
Sakto 26.
Kasi makikita nyo na lang guys. Ayan.
Kikita niyo na lang yung pan.
Oo. So yun guys, don't forget to subscribe and like and share at
Click the notification bar.
para oh.
<laughs> Bye-bye.
Yun, bye-bye na.
See you.